Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay yung sa orasyon sa para manalo ng sugal. May nag-request po sa akin, hindi ko kon po, nituloy po yung request mo, ibabahagi ko po na po para makuan mo. At bago ang lahat po ay shout out muna kay Christopher Kabutulan, Twinitron commented, Ruben Mantanilla commented, Michael Hermosa, Rex Tagilod commented, April Macalisang, Rinel Rodaldi TV, Bike Tayo commented, Berlindo Palisok, Robert Rosco commented, Lordan Buo commented, Ryan Labisti, Alan Prolin, JR Sagurilo commented, Yunomo Estrada, Marlene Bautista, Fight to Win, Shirley Ropis, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Nils Mabago, at Aris, si Shirley Oroyor from Bicol, Ryan Labisti, Arnold De Rosario, Gerald Jimenez, Andy Bonifacio, Fight to Win, Marlon Hoyoy, Joel Rosario, Pagkat ng Dilim, ADC commented, Yanis Nulo, Antalin Baguis, Lord Aldong Kologi, Tani Janan, Martin TV, Koldo TV. At shout po sa inyong lahat, si Ronald Sator commented, Just B Yamasia, Triple A commented, Nestor Ramos. Shout po sa inyo lahat. Ang nag-request po ito ay si kon po, Manlin Bautista. I-share ko po sa inyo. Dalawa to pong i-share ko po sa inyo. Narito po ang orasyon po. Parang hindi makita.
Yan po, orasyon. Orasyon sa para manalo sa sugal po. Usalin ng 12 times ang orasyon ito kada alas 3 ng hapon sa araw-araw. At pag iyong gamitin ito ay 3 times mo na lamang po usalin. Yan po. Yan po. Ang orasyon po nito ay yung Surgat, Aquiel, Hortapal, Dirdael, Barakwil. Ibigay mo na ang maganda kong kapalaran. Pag ito iyong gagamitin ay 3 times mo na lang usalin habang ikaw ay tumataya sa lotto o kahit anong klaseng sugal. Tiwala lang po sa iyong sarili po. Para hindi masyado makuan po. Tiran ko na lang po. Po. Yan po, ang orasyon po. Basta sundin nyo lang po yung pamamaraan po dyan na nakasulat po. <clears throat> Sorry po. Yan po. I-screenshot nyo po para maliwanag po na kuan po. Yan po, orasyon. Surgat, Aquiel, Hortapal, Dirdael, Barakwil, ibigay mo na ang maganda kong kapalaran. Tatlong beses po usalin po. Ayan po. Maraming salamat po sa nag-request po. Maraming salamat po. Sana po huwag pa kayo makalimot pong mag-subscribe. Maraming salamat po.